Hello mga ka-farm! For today's video, bibisitahin natin si Karen at si Rex sa kanilang bahay. Ayan, inilipat nga namin sila dito sa ilalim ng mangga at inuumpisahan na ni Rex yung extension ng kanilang bahay. Aayusin nila yung kubong yan. Ayan, binigyan nga namin sila ng gas stove. Ayaw nilang gamitin. Sabi nila magkakahoy na lang daw sila at inipon yung mga kahoy dito. Ayun. Ipapakita ko din pala sa inyo yung mga kalamansi dito sa farm. So, namatay nga yung mga ito kasi yung mga kambing kinakain yung mga kalamansi, kaya naman nasira na. Ayan. Pero may mga ilan-ilan pa na namumunga tulad nito. Tignan nyo, sobrang daming bunga. At yon. Pero karamihan eh namatay na. Pinaayos nga lang namin ito kay Rex, yung mga namamatay na sanga sa baba, eh pinaalis namin. Yan. Yun lang mga ka-farm.